Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin. Huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika, kwentuhan tayo sa kasagsagan ng dilim. Baybayin natin ang kadiliman habang nakikinig sa nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yang mga nakakasindak na stories nyo sa takawtakot at gmail dot com para naman makisigaw at makitakot na rin ang iba. Laking Samar ako kaya alam ko ang mga kwentong kababalaghan nung dekada setenta hanggang otsenta. Five years old pa lang ako noong isang libo, siyam na daan at pitumpu at kasalukuyang ginagawa ang San Juanico Bridge, ang pamosong tulay na nagdudugtong sa Samar at Leyte na may habang mahigit two kilometers. Noong mga panahong iyon ay laganap ang N P A sa Samar, kaya sangkaterba din ang checkpoints at kampo ng mga militar sa mga bayan ng Samar na dinadaanan ng highway papuntang Tacloban. Siyempre, taga doon ang may bahay ng presidenteng diktador na si Marcos, kaya marapat lang na maganda ang dadaanan na national highway. Ang San Juanico Bridge ay inutang ng gobyernong Marcos sa Japan para ipangregalo kay Imelda Marcos sa kaarawan nito. Kung madami ang natutuwang mga Warays dahil mapapadali na ang biyahe mula Bicol to Samar patawid ng Leyte at papuntang Surigao sa Mindanao, siyempre hindi mawawala ang oposisyon sa proyekto. Nandyan ang masasagasaan na mga barangays na nakatira sa mga isla na dadaanan ng tulay. Ang pinakagrabeng negatibong epekto nito ay ang urban legend tungkol sa LIBON, isang itim na van na umiikot sa buong Samar. Nagdulot ito ng takot sa mga kabataang gaya ko, sa mga nanay na di mapakali kapag nasa labas ang mga anak nila. Kalat noon sa Samar ang kwento tungkol sa LIBON. Isang heavy tinted na van na kulay itim. Para itong light ace van na sarado ang bintana sa sides at makapal ang black tint sa mga bintana. Di umano ay umiikot ito sa mga bayan-bayan sa Samar. Sapilitang kukunin ang mga bata biwa random, kikidnapin at dadalhin sa project na San Juanico Bridge, ihuhulog sa construction site. Isasakripisyo para maging matatag at matibay ang tulay.
Isang batang lalaki, na itago natin sa pangalang Tiboy, edad walong taong gulang, taga-baryo ng Mangcares sa bayan ng Tarangnan, Samar, ang nakatakas daw sa itim na van noong isang libo, siyam na daan at pitumpu. Ilang araw mula noong mawala si Tiboy, na naglalaro lang sa highway, nang may nakakitang pilit itong isinakay ng itim na van mga bandang six ng hapon. Makalipas ang ilang araw ay nakita raw si Tiboy na palaboy-laboy, umiiyak, mukhang gusgusin at gutom na gutom, sa bayan ng Catbalogan na naging isang ganap na syudad noong dalawang libo at pito. Agad namang nai-report sa kapulisan ang nangyari kay Tiboy at natukoy ang tinitirhan nito dahil naiulat ang pagkawala nito sa bayan nila at mga karatig lugar. Agad na nakauwi ang bata at nagkwento na ito tungkol sa kahindik-hindik na nangyari sa kanya. Ayon kay Tiboy, nakikipaglaro siya ng taguan sa mga kapwa bata sa isang bahagi ng highway sa bayan ng Tarangnan nang bigla siyang harangin ng dalawang lalaki at inilagay sa isang malaking sako. Hindi raw ito nakita ng mga kalaro niyang nagsisipagtago noong oras na yon, at dahil siya ang taya kaya siya ang natokang maghanap sa mga kalaro. Pero lingid sa kanya, isang magsasaka ang nakasaksi sa nangyari na agad na nag-report sa barangay. Ayon pa sa kwento ni Tiboy, isinakay daw siya sa sasakyan matapos siyang ipasok sa sako at umandar ang sasakyan na di niya alam kung saan pupunta. Ilang oras pa ay tumigil daw ang sasakyan. Nagawa ng bata na butasin ang sako na kinalalagyan niya at dito ay nasilip niya ang mga nagaganap. Marami daw mga nakasako sa paligid kasama niya sa loob ng van. Ang iba'y ay panay ang iyak at pumapalahaw ng sigaw. Ang iba naman ay walang imik, hindi niya malaman kung buhay pa ba o patay na, kasi hindi na gumagalaw ang sako. Nang buksan ang van, ay hinahagis lang silang mga nakasako palabas ng sasakyan at itinambak sa gilid na animoy mga kargada ng truck. Itinambak sila sa ibabaw ng maputik na lupa. Ang iba'y patong-patong na. Sa tansya ni Tiboy, mahigit na isang daang sako silang mga bata na inimbak sa lugar na iyon. Naririnig pa niya ang mga kumidnap sa kanila na nag-uusap. Kung papakainin pa daw ba sila? Sabi ng isa, ay walang budget o pinag-usapan na pakakainin pa sila.
At isa pa, bakit pa pakakainin eh papatayin lang naman silang lahat bilang offering sa construction ng tulay para tumibay ang pundasyon. Naalala ng bata na may dala siyang tansan na pinaglalaruan niya at nasa bulsa, kaya nagawa niyang unti-unting butasin at biyakin ang sako niya. Napansin niyang abala ang mga kidnapper sa pagtapon ng mga sako na may laman na bata sa isang malaking hukay. Nakita pa niya ang mga nakausling malalaking bakal. Nawari niyang ito yata ang poste ng tulay na gagawin at naghukay pa lang para sa pundasyon. Nasa ibabaw siya nakatambak at nagawa niyang gumulong pababa, kaya di siya napansin ng mga kidnapper na patuloy pa din ang paghagis ng mga sako. Naririnig pa niya ang mga sigaw ng mga batang tumutusok na lang sa mga nakausling bakal ng pundasyon. Nang magawa niyang mabuksan ang sako, dahan-dahang gumapang si Tiboy at nagtago sa likod ng mga puno ng niyog. Hinintay niyang matapos ang mga kidnapper sa paghagis ng mga sako-sakong bata sa malaking hukay na yon. Nang makaalis na ang van, siguro ay para magpahinga at mangunguha na naman ng mga bata kinabukasan, dahil gabi na sila nang matapos, agad na tumakas si Tiboy sa lugar na yon. Napakadilim ng lugar, walang ilaw. Kung minaaninag man siyang ilaw ay mula sa guard post ng construction. Unti-unti ay nakalayo din siya sa construction site. Nang mapansin niyang may mga umilaw na sasakyan ay sinundan niya ito para makarating ng highway. Mula doon ay naglakad siya sa gilid ng kalsada. Magdamag na lakaran ang ginawa ni Tiboy hanggang makarating siya sa bayan ng Santa Rita, Samar. Ang bayan na pinakamalapit sa San Juanico Bridge pag manggagaling ka ng Samar. Mabuti na lang at may naawa sa kanya na tricycle driver. Isinakay siya at pinakain. Hindi na lang niya naikwento ang mga nasaksihan niyang pagpatay sa mga bata dahil sa takot. Pagkakain niya ay dinala siya sa isang barangay center. At doon muna siya pinatulog habang inaalam kung saan siya nanggaling at bakit siya lumalaboy sa kalsada. Kinabukasan, nagising si Tiboy na may mga taong nag-iingay sa labas ng barangay hall, may isang pulis, at isang lalaki na pamilyar ang hitsura. Tama nga siya dahil isa sa kidnapper yung kasama ng pulis. Tandang-tanda niya ang hitsura nito. Natakot si Tiboy at agad na nagtago. Hinahanap pala siya ng kidnapper na kaibigan ng pulis dahil may nakapagsabi na may batang natagpuan na lumalaboy sa bayan.
Hindi mahanap si Tiboy dahil nakapuslit siya sa likod ng barangay hall at tumakbo sa mga niyugan. Hindi na siya ulit gumawi sa highway dahil sa takot na madaanan uli siya ng kidnapper. Ilang araw ding naglakad si Tiboy sa mga niyugan, kakahuyan at bukirin hanggang marating niya ang bayan ng Catbalogan. Dito ay bumigay na siya sa pagod at gutom at natumba sa gilid ng isang kalsada. Nawalan siya ng malay habang nakahiga sa bangketa. Napagkamalan siyang batang pulubi, kaya may mga naghahagis sa kanya ng coins. Nang magising si Tiboy ay nakita niya ang mga coins at pagkain na iniwan ng mga dumadaan sa kalyeng iyon. Noon lang niya napansin na malapit pala siya sa simbahan. Kaya pumasok siya sa loob matapos kainin ang ilang tinapay na nilapag sa tabi niya ng mga naawa sa kanya. Pumasok siya sa loob ng simbahan at nagdasal. Walang masyadong tao sa loob, kaya napansin siya ng pari. Nilapitan siya at dito nga ay tuluyan nang nag-breakdown si Tiboy at kinuwento sa pari ang nangyari sa kanya. Malaki ang tiwala niya sa alagad ng Diyos dahil aktibo dati si Tiboy sa kanilang simbahan sa bayan gawa ng nanay niya na isang church volunteer, kaya sumasama siya dito at naging daan para maging miyembro siya ng Children's Choir na kumakanta kapag may schedule na misa sa kanila. Naawa kay Tiboy ang pari ng Diocese ng Catbalogan, pinalinisan at pinabihisan ito sa mga volunteer. Matapos makakain ay isinama ito sa presinto ng pulis. Kakilala ng pari ang hepe ng presinto kaya pumayag si Tiboy. Pupunta sila roon para ipagbigay alam ang nangyari sa pangingidnap sa kanya. Noong una ay ayaw pang maniwala ng mga pulis pero nang makita nila ang isang report galing sa isang presinto sa bayan ng Tarangnan na may nawawalang bata na sapilitang isinakay ng isang itim na van at nandun nga ang picture ni Tiboy sa files. Agad na isinama si Tiboy ng mga pulis para ihatid sa bayan ng Tarangnan at ipagbigay alam sa mga magulang nito na nahanap na nila ang batang nawawala. Matapos ang ilang oras na biyahe ay naging madamdamin ang reunion ni Tiboy at ng kanyang pamilya. Mahigit isang linggo din siyang nawala at akala nila ay tuluyan na itong mawawalay sa kanila nang wala man lang balita. Naiblotter din sa Tarangnan Police Station ang nangyari kay Tiboy. Pero siyempre, hindi na ito umabot sa itaas ng kapulisan ng buong Samar o Leyte dahil sa delicate ang issue, lalo na at related ito sa construction ng tulay na mismong pinapagawa pa ng Presidente Marcos para sa kanyang unang ginang na Imelda Marcos na tubong Tacloban.
Matapos ang ilang taon ay nanatili itong haka-haka, urban legend at wala nang nag-imbestiga pa. Marahil ay natakot na rin na mag-follow up ang pamilya ni Tiboy sa kaso nila, kaya namatay na lang ang issue kalaunan. Ayon pa sa mga bali-balita, ay lumipat na sa Maynila ang angkan ni Tiboy sa takot na baka balikan sila. Sa ngayon ay may mga pasumpong-sumpong pa rin na bali-balita na kapag may bagong kinukonstruct na bagong proyekto, ay sumusulpot din daw ang libon o ang itim na van na muling umiikot sa mga bayan.